Nahihiya ako syempre.
Hindi ka pa nagkukwento sa Cebu.
Kakarating.
Good evening!
Hi, Ma!
Hi, Ma!
Hi, Ma! I'm so glad na nandito na kayong lahat. And I know na hindi na kayo makapaghintay kung anong sasabihin ko. <laughs> Well, you know, since your dad passed away five years ago, na-realize ko na napakahirap nun para sa ating lahat. And mabilis lang yung buhay, hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari. Kaya ngayon, I have decided na gumawa naman ng bagay na magpapasaya sa akin.
Sabi ko sa'yo eh, maganda ka.
At ang nagbibigay ng kaligayahan sa akin ngayon ay si Jose. Just to let you all know, one year na kaming nagsasama ni Jose at nakapagdesisyon kaming magpakasal na.
I'm, I'm sorry, Ma. Um, ano ba nangyari?
Papakasalan ko si Jose.
Ma, um, wait ha. Pa- parang ang bilis naman yata.
Well, alam mo, Hope, nung nag-volunteer ako sa ospital, dami kong nakitang mga bagay na nagpa-realize sa akin na may mga bagay na hindi mo na dapat pinagpapaliban.
Pero Ma, kasal sa gitna ng pandemic?
Eh, hindi naman namin kailangan ng engrandeng kasal. Ang importante, nandito kayong lahat. And kaya nga pinatawag ko kayo eh.
Talaga, Ma? Yung driver? Ate. No, huwag kang ipokrita, Joy, ah. Wait. Ma, bored na bored ka na ba talaga? Nung una, nag-volunteer ka sa ospital kahit alam mong retired ka na at alam naman nating lahat delikado, di ba? Tapos ngayon, ikakasal ka? Ma, hindi ka na teenager.
Ate, tama na.
So, ay, so okay lang sa inyo? Ha?
See?
Ang ibig kong sabihin natin, hayaan muna natin magpaliwanag si Mama. Baka naman masaya siya.
To, ako lang ba nakakita sa problema?
Ate, kumalma ka nga.
I can't calm down! I can't! No! Ah, I'm sorry, Ma, but ang nanay ko, doktora, kinasal sa abogado noon. Tapos ngayon, nakikipagrelasyon sa driver?
Ate, stop it na, okay? Stop it! Ma, please go ahead.
No, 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 don't go ahead, Ma.
Ate?
Save it! No, save it! Ayokong marinig yung paliwanag mo. I'm sorry. Nagtiis kami sa quarantine, gumastos kami para pumunta dito. For what? Just for what? For this?